twenty-five yung malaki?
Oo.
Saan ka kaning karon?
Wala nga, ini inaano, kino-compute-compute ko nga. Sa tatlong piraso, isang kilo na mahigit yun.
Sa, ta sa tatlong pira.
Sa one point five.
Seven, punta lang na kami nung isang araw lang. Kaya yun talaga ang presyo namin.
Tanungin mo sa Continental bago tayo bumili doon.
seven fifty, basta seven fifty by six fifty. Laban ka ron ng twenty-two.
Malaki nga yun, yung kagaya yung nakuha natin sa San Andres.
Yung malaki na nun.
Oo, oh, ganun.
Yun, ganun yun.
Ganun kalaki yun.
twenty-two. Kahit pag twenty-three. Sa twenty-three times three. sixty-nine lang.
Doon na tayo babae sa wala maliliit.
Sa maliit, magkano kami sa maliit?
fifteen. Eh,
Yung sumunod ron.
ha?
Yung sumunod ron.
Oo. Oh. Di ba yung ano, yung kagaya yung kinuha natin sa San Andres? Ganun yun, kaliliit.
Pag-usapan na lang natin, Tibing, pag ano.
Apat. Apatan ng isang kilo doon.
Hindi marami.
Oh, i-compute mo yung isang kilo.
Pinakago.
Marami.
Oh. I-compute mo yung isang kilo yung apat. Sa tag fifteen.
Sabi mo, sige, twe-
Di dalawa.
Kaya sabi mo, ganito na lang, ganito na lang.
thirty. Di sixty.
Ganito na lang. Boss, twenty-five, di ba? Sa, tat sa tatlong piraso, di ba?
Babae.
Isang kilo, twenty-five. Pumapatak ng seventy-five ang kilo. Huwag mo lang bilangin, timbangin na lang natin seventy-five. O, kalsuhan mo naman.
Hindi papayag yun. Bumili sa kanya daw, four piraso. four piraso eh.
Kaya natin yun, Tibing.
Kaya nga sasama kita, ikaw ang magpaliwanag.
twenty, twenty-five, twenty-five,
Sabi mo,
Oh.
twenty-five,
Madam, bumaba kasi ho ngayon. Hindi kasi alam niya eh, Ate Beng kung anong nangyari sa plancha.
twenty-five.
Ang pagkakaalam niya, hindi bumaba. Kaya nagbitaw sa inyo lang ganun na salita. Pero hanggang ano lang po kami.
Oo, kahit saan, kahit saan kayo mag-ikot.
Kahit paano, mayroon naman kami. Oo. Hindi ka na lugi nun. Kung, kung kami, namorsinto na lang sa ano. Pumapalo din yung ano na sixty. Apat na piraso.
Oh. Ako pa ito, pwede yun.
Ganyan mo nga, ilan magkano yan?
Tres. Ano yun?
Punta na sana akong Cavite ngayon eh.
Oh.
Nag-ano na ako, gagrabing pagod ko. Ang nakuha ko lang P S A. Kahit isa noon, wala man lang akong... Hindi kasi ang ano daw ni Arlene, hindi pa daw naka-ano, naka-process pa daw. Anong process?
Eh, inaayos pala, nakaproseso.
Eh, eh, ano pa yun? Inaayos, ina, inaayos yun.
Ang dami pang lakad doon.
Pinapa, pinaprocess pa lang daw ngayon. Sa P A U na lang ako daw nagpa-follow up.
Oh, pag na-process yun, kasi papasa yun nandun sa P A U.
Tapos punta ako ng jail.
Dadalhin niya yan doon.
Nakita mo si Ariel kanina?
Walang dalaw siya ngayon. Bukas.
Dadalhin niya yan doon.
thirty, thirty, thirty-five.
Bukas dalaw niya.
Ako, sana pag nakalabas, pag tinulong ko na.
Mm. Eh, nga sabi niya, nung dalaw ko nung Miyerkules, iyak ng iyak.
Mm-hmm.
Matulog daw siya.
Oh.
Tinitingnan, iniisip niya ang kalagayan niya, pinabaya. Isang linggo kasi hindi ako nagdumalaw sa kanya.
<laughs>
Ay, nako.
Sabi ko, Ariel, alam mo naman may hanap buhay ako. Kaya na yung hanap buhay ko, nag-uruudlot, pati utak ko, nagudlot-udlot na rin, wala na ako sa ayos. Nagwewendang-wendang na yung utak ko. Kaya wag mo kasi akong anuin.
Kalukuhan ni Arnel.
Kung maaari lang, magdasal ka na lang ng Panginoon.
Ako kausap niya.
Sana tulungan ka kung kailan ka makaano, sabi ko. Si Mama, sana Panginoon, tulong, gabayan mo na lang kahit paano makakita ng pera.
Kaya nga, ako, ako kausap niya.
Kaya sabi ko sa kanya, hindi yung ganyan ka na mag-isip ka ng ano sa akin.
Kaysa mag...
Wala akong bukang bibig, kundi ikaw lang.
Biruin mo, saan ka makakita, matutulog ka, may gwardiya ka, wala kang sahod-sahod.
Oo.
Tumaba-taba na siya ngayon.
Buwapo yun paglabas niya.
Oh, kita mo.
Tumaba-taba na siya ngayon.
Tapos paglabas.
Saka pumuti na.
Sadyang maputi naman yun.
Puti na siya.
Paglabas. Mm-hmm. Sige.
Ngayon,
Bago na naman chicks ng tibing.
ah, bahala siya, ano, ang, ang sabi ko lang doon sa nanay ng babae, nakausap ko na sa video call kaninang umaga, magpapadala
Sige, paglabas.
Ah, sabi.
daw sila ng pera sa akin. Ngayon, yung padala nilang pera sa akin, sustin, sustinto lang daw sa pagganyan ng anak nila rito.
Asaan yung nanay?
Ang gusto nila mangyari, pag, paglabas ng dalawa, pauwiin agad doon sa lugar nila.
Pwede.
Sila na daw, sila na daw ang bahala.
Saan ba lugar nila?
Gagamutin daw nila yan doon.
Saan
Pwede rin.
Kasi ayaw daw nila magkahiwalay sila ni Ariel dalawa.
ang lugar nila?
Sabi ko, hindi naman din ako papayag na basta na lang bitbitin niyo yung anak ko. Kasi, di ko alam kung saan kayo nalupalop eh.
Saan ang lugar nila, be?
Alam ko, Cebu. Siyempre, kagaya dito sa amin, sa Maynila. Iba-ibang baryo.
Bakit sa probinsya marami yan? Mga pinagpapatay na nga daw sa atin yung mga adik eh. Mga baril na daw harap-harapan eh.
Yung mga si, yung mga ano doon.
Oo.
Alam mo, kahit sa muna rin lugar yan, kung sa sarili nila ayaw nila magbago,
Oh, kung ano.
Walang mangyayari.
Eh, hawak.
Probinsya pa. Eh.
Hawak, hawak ni Duterte, Cebu.
tignan mo ako. Nagbago naman ako.
Oo, totoo naman.
Kaya nga
Malala pa ako dyan.
Oo.
sabi ko nga sa kanya, pag nakalabas ka, pag ano ka na lang ng motor, pag mamamasada ka na lang.
Kalukuhan yun.
Ngayon, pag may mga biyahe-biyahe na malapit-lapit, oh, pag-aralan mo yung mga gawa ko kung ano.
Ngayon lang siya nagtagal sa kulungan. Ngayon lang siya nagtagal.
Maganda naman masada.
Ha?
Oh, buwan na siya ron eh.
Ngayon lang siya nagtagal kulungan. Oo.
Dito mo tingnan ba? Dito mo tingnan. Tingnan mo gumagalaw yung mangga uod na yan eh, no?
Lumakatas na.
Nagagalawan na oh.
Oo.
Oh.
Yung mga, yung uod.
Oh.
Oo.
Nalaglag yan, nabiyak.
<laughs> Parang iba na naman iniisip ni Ate Bing eh, no? <laughs>
Ibang iniisip niya, puki. Hindi nga, oh, ayan, ang dami, oh.
Manunulay talaga.
Sabi, sabi ni sabi ni Mama, oo.
Puki naman ang iniisip niya. Anong gumagalaw dyan?
Nagkatas-katas.
Dito mo tingin.
Nagdampot naman si mama.
Puki naman ang ano niya.
Dito mo tingin. Dito mo tingin ng bay. Dito tumingin.
Gumagalaw nga ba yung...
Dampot ba?
Ay, nako. Kaya si Kuya Bobby eh.
Kaya hindi makahiwalay, kaya gasgas na wala, wala pang bigas, wala na.
Mo ngayon para magkapira tayo.
Ang ganda mo tarang balugaw mo isa. Yamaha, no?
Yung, yung nandito na motor, bago yun.
May takip.
Oo, kulay blue yung ano nun. Ayaw i ano ng manugang kong isa kasi yung license niya, ano lang, student.
Badya.
Tapos, wala pang plaka.
Hindi.
Wala pang plaka yung motor. Di sabi ko, lagyan mo ng loose plate. Oh, kaysa naman, baliw ka talaga. Ano yung flower base? Hindi mo na ihasa yan sa kalsada. Pwede daw yan dito. Pero sa ibang lugar, muwa kasi siya pumapasok.
Pero tingnan mo talaga. <laughs> Tingnan mo talaga yung mangga bay. <laughs>
Iba iniisip.
Tago mo na yung mangga, mama. Kaya pinagtitripan ni Mike. <laughs>
Iba naiisip.
Tawagan mo lang ako, Tibeng, bukas.
Oo, oh, tatawag kita. Alis ako bukas maaga. Dapat nga ngayon, tinamad na ako. Napagod ako. Akyat pa nga ako.
Hindi ka kasi nag-iisip ng ayos kung kinarga mo na sa truck yun, nagbayad ka na rin lang dito.